So ayan, isa naman sa mga trouble ng washing machine yung papakita ko sa inyo. So ito is yung problema ng kanyang spin dryer ay maingay at hindi tumutuloy na umikot yan, oh.
No?
Kung naririnig nyo yan.
Tapos, yun na. Gano'n na yun.
So umaalog-alog lang siya.
Oh.
So nangyari daw dito,
Yun na siya.
kahit nalagyan na to ng load, so yun pa rin, ganun pa rin siya, hindi siya tumutuloy umikot ng mabilis. So pag mga ganitong klase, isa lang ang pinaka ugat ng sakit talaga nito. So titingnan natin dito ngayon sa likod niya. At kung bago pa lang palagi dito sa channel natin, sana wag na wag niyo kakalimutan mag-like at mag-subscribe dito. So ayan yung nasa ilalim ng motor. Ting makikita niyo yung ikot ng motor. So napakabagal.
Huwag na.
So ayan o, nakikita natin yung pagka parang dahan-dahan lang siya.
Mabagal talaga.
Hindi siya tumutuloy ng mabilis. So kahit itong preno dito, hinihila ko na to para malaman natin kung talagang sumasayad yung preno. So hindi sumasayad yung preno, kaya talagang mahina lang talaga siya. So ito na yung pinaka problema niyan. Pag mga ganyan, dito tayo sa capacitor. So ito simpleng-simpleng diskarte lang ito kung may mga ganito kayong problema na may counter.
No, ganyan na yun, boss. Pag nilagyan mo ng laman, ganyan na yan siya.
Kung makikita nyo yung capacitor na tinanggal natin yan, oh, may apat siyang wire, pero yung kabila mayroong lumabas na parang ano na siya, nag-leak. So ayan, yan yung dahilan kung bakit mahina na yung ikot ng spin dryer na yan. So ang spin dryer na to, ito yung kung makikita nyo dyan sa baba is yung pinakamababang uh, number ng uh, capacitor. Kasi dalawa to eh, mayroong three point eight tapos yung isa mayroong eight ata yun. So yun, ang gagawin natin, papalitan nyo lang yan, yung pinakamababa kasi yan yung para sa spin dryer. Yung mas mataas na capacity dyan na makikita nyo, so yun naman yung nasa washing. So ayan yung gagawin natin to. Ito na, ina-tap ko na yung kanyang capacitor na bagong palit natin.
Oh, testing.
So simple lang yan. Pag ano nyo lang, tanggalin yung dalawang kable. Lagi nyo lang tatandaan yung blue and yung red. So testing tayo para makita nyo na yun lang ang nagiging problema niyan once na meron kayong ganitong klase ng problema sa inyong mga washing machine. So kung mapapansin nyo, mas mabilis siya nung nasa una kanina, medyo mabagal. So uh, pag mayroon load na yan, maludan natin yan siya ng ano, so doon yan siya bibilis ng bibilis.
Bagal pa rin.
So kita nyo, wala pa yan siyang load ngayon. So palalagyan natin siya ng uh, load para makita natin talaga kung gagana siya ng mabilis. So ngayon, ipapano muna natin to.
Tuloy-tuloy
Tuloy lang, napapaanda rin natin hanggang sa makita natin. So kung napapansin niya, mas malakas siya kaysa nung una natin na may nakabit pa yung sira niyang capacitor. Kaya ito, wala pa siyang nakalagay na load sa loob, wala pa siyang laman. Kaya ganyan yung function niya. So dapat ganyan yan siya kalakas, yung ikot niya mabilis. Kasi pag pinalagyan natin yan, so yun, yun yung magkakontrol ng balance niya. So ngayon, i-off muna natin para malagyan ng kanyang uh, laman para makita nyo talaga na yung pag-andar niya mamaya is sulit na sulit. So yan lang, yung capacitor lang. Ito na siya ngayon, yung may load na. So ayan, oh, diretso na kagad. So napakabilis na niyan. Tuloy-tuloy na yung kanyang pagbalik sa dati. Kaya kung may meron kayong mga ganitong klase ng problema sa mga spin dryer nyo, so yan, pano, sana mapanood nyo yung mga ganitong simple and easy tips galing sa mga kagaya natin na nagpapakita ng mga ganitong klase ng video na paano nyo marirepair na hindi nyo na kinakailangan pa ng mag-aayos niyan.
yung support nung ano.
So sana mayroon kayong natutunan dito sa video natin. At kung meron kayong mga tanong dyan, pwede naman kayong mag-comment. So hanggang dito na lang muna. Stay safe and goodbye.